Ayan guys, grabe, talagang init. Ah! Hello guys, isang magandang magandang at mainit na hapon po sa ating lahat guys. Yan. Whew. So napakainit ngayon guys. Nandito ako sa fifth floor nitong aming tinutuluyan. Napakainit guys. So ako, matagal ko nang gustong gawin to eh. Gagawin ko ngayon mismo yung ginagawa ng mga vlogger sa Pinas na nagluluto ng itlog. So guys, huwag na natin patagalin. Tara! So ito na guys, may dala-dala na akong kawali guys. Hindi ko pa nakukuha yung mantika at saka yung itlog, pero kukunin ko na guys. Wait lang. Lapag ko muna dito guys. Yan. So ito na guys, meron akong dalang mantika at saka itlog. Yan. Let's find out guys kung talagang kala nila yung nasa Pilipinas lang ang nakakapagluto dito sa kawali. Pati din dito, mas lalo na sa abroad, kala nyo ba? So yan. To, pag ko muna. Akala nyo ba guys, kayo mga nasa Pinas, nakakapagluto kayo sa kawali? Mas lalo dito. So unang gagawin mo na guys is lagyan muna ng mantika. Yan. Konti lang. Kulang pa. Yan. So, ayan na siya guys. No, grabe, napakainit talaga. Hihintay lang ako ng konting minuto guys. Tapos ilalagay ko na itlog. So, makikita nyo guys. So, ayan guys, siguro pwede nang ilagay yung itlog guys. Nasama pa yung shell, puisit. <laughs> So ayan guys, oh. Kung makikita nyo guys, talaga namang kumukulo siya guys. Pero hindi ganon kakulo talaga na maluluto siya as in kapag nasa kalan. Ayan guys, grabe, talagang init. Ah! Ayan guys, yung masasabi ko guys, talagang medyo naluto siya guys, pero hindi talaga lutong-luto kagaya sa kalan, di ba? So guys, ito yung kanyang texture. Ayan. Luto na siya guys. Masasabi ko naluto siya guys ng it's a prank. So syempre guys, bago ko nilagay yung itlog, pinainit ko na to sa kalan kanina. So paglagay ko, mainit pa siya, and then ayun, kaya naluto siya. It's a bluff guys, hindi kayo makakaluto ng itlog by heat lang sa labas ng mga bahay nyo. So yun lang guys.